Hello guys, good morning. Ito kami ngayon sa Pure Gold pag-deliver sa ano, ano to? Sa Malabon Letre.
Malabon letre.
Ito guys, oh, kanina pa kami madaling araw dito. Ayan, makita mo. Oh. Tunop. Ayan, Malabon Letre, Pure Gold. Kami ang unang-una sa pila guys dito, kaya maaga sa atin makauwi ngayon. Maagang alas tres. Yon.
Hanggang alas tres.
<laughs>
Hanggang alas tres ah.
Ayan, ayan. Chill, chill lang. Eh, ito yung sarap na pagkain ng partner ko.
Magkatotoo nga yan.
Kape, oh. Ayan, kape with kalderetang baka.
Wow! Baka.
Putang. <laughs>
Pinaganda pa.
With kalderetang baka yan, guys. Ayan, ayan. Kaya, yan, receiving area guys. Napakaganda ng receiving area. Pa pasok lahat ulo, oh. Buong lahat ng truck namin. Pasok dyan. Hindi kaya dun sa pinunta namin kahapon na isa, kandamakmak na hirap ang pinunta namin.
Nasa tulo ng tao.
Pati ulo ng tao, pas parang sardinas ang dating. Ayan guys, yan. Ooh. Kaya guys, malapit na. Oh, oh, nauna pa sila. Oh. Nauna pa sa atin?
O kaya tsokolate.
Ayan guys, oh. Ito na. Yan. Yan, receiving area. Tatlo siguro truck kami. Ito, oh. Tatlong truck yan. Eh, dumating pang isa. Pero kami kaya madaling araw pa dito. Kaya ngayon guys, chill-chill lang muna kami dito. Hihintay kami ng tawag. Chill-chill lang muna tayo dito. Ah, wala kaming masyadong tulog sa ngayon dahil kagabi puyat na puyat kami. Natapos kami mag-upload ng magkarga, mga alauna y medya na ng madaling araw. Saka diretso na kami ng biyahe dito. Amo sa umaambon-ambon pa kaya dumiretso na kami rito. Eh, kaya sa pangalawa kami sa sa pila, unang-una kami. Ang iniisip namin, kung may mga karne pa yung nauna dyan, yan kami, mas pangalawa pa rin kami. Pero no, mauna pa rin sila. Kasi mas priority nila yun eh, yung mga isda na yun. Yun lang masaklap dito. Tapos kung magbabiyahe pa kami mamaya, hindi gano'n na naman uli. Gabi na naman tatap maabot, tatapusin.
Kandamakmak ang hirap. Pero sana mapasok tayo ng maaga, no?
Oo.
Kaso nga lang, pag may kinikilingan ng gwardiya, ganun din yun, no, pare?
Kaya nga.
Sa lahat na lang may kini...
Ano natin?
Ha?
Tayo muna dyan.
May kinikilingan eh. Isipin mo, kaready na nga sila, oh. Lapitan mo yung gwardiya. Kasi guys, kahapon nangyari sa delivery namin, daming sumingit kahapon.
Hindi pa naman bukas eh.
Maliliit na maliliit, ang daming sumingit. Ang daming sumingit na maliliit na mga ano, nauna pa tuloy, nauna pa tuloy sa amin. Nakauwi kami ng oras na. Gabi na. Eh parang yung isang araw namin mag-ano, doon na punta lahat ng lahat ng ano, doon na punta yung isang araw namin na delivery. Samantalang ano lang, deliver lang eh, tigas naman pick up. Natulog naman kami ng maayos-ayos, kahit paano, naka mga tatlong oras din.
Tatlong oras din. Maayos na rin.
Eh, okay na rin eh, kahit paano yung ano, at least eh, na ano yung antok, iba yung natulog ka sa gabi. Ah. Ayan guys, oh, malapit nang bukas, alas siyete trenta na eh, mag alas otso na. Ayan guys. Dito tayo sa ano guys. Ayan. Dito tayo sa Malabon. Tayo sa kayan, mga nakaparking na yan, oh. Tatlo kami lang nga dito, tatlo to. Pero sana kayo mauna. Pero kami talaga. Ayan, dito kami sa Malabon guys ngayon. Kaya mamaya guys. Kaya mamaya pag tinawag kami ng gwardiya na pila na, na kami na mga ganon, di diretso na kami. Hirap guys, di pwede na, walang masyadong ano ngayon, tulog. Iwas ng tulog, wala pang ligo. Ayan guys, oh. Ooh. Eh guys, mamaya update ko kayo mamaya kung anong oras na ano, para mamaya maano namin kayo kung ano. Mga kami na nakasalang sa R D U. Update ko kayo mamaya mamaya guys ha. Kaya bye. Ayan guys, ito mga kasama ko to, bibili daw ng eroplano. Tag bus. Ay ano, yan, ilan, ilan bibili mo?
Tatlo.
Tatlong bus?
Hindi. Aeroplano.
Tatlong eroplano. <laughs>
Tapos yung bus na bibilhin ko, doon ko na isasakay.
Kaya guys, tama na yung isang bus, isang Ford. Puro mamaya sa pang pamilya lang. Pwede na yun, payabangan lang naman eh. <laughs> Kwento lang naman na may kwenta.
Kwento lang naman eh. Ganda na lang.
Eh malay mo naman, di ba, balang araw, mag, ma, ma, ano tayo. Bibili daw siya ng ano ng eroplano, tatlong eroplano, pan-deliver lang yung kay Bong. <laughs>
Ang deliver lang.
Pan-deliver lang. Yeah. Sa akin bus ang bibiling ko, tatlong pirasong bus, tapos isang Ford, isang ano, bukas na, uh, baka bukas na, binibili na ako bukas. <laughs> Ay, ayaw eh.
Wala pang bar niya eh.
Ah, malapit na, malapit na guys, yung mga seven, ay, alas siyete na pala pre. Ay, alas otso na, magalapit na. Konting tiis na lang guys. Loaded kami guys ngayon. Pag U R C talaga ang karga, sigurado, share ball. Ayan guys, sarado pa oh. Yan yung mga tao na yan guys. Okay guys, maya na, update ko ulit kayo mamaya kung ano mangyayari kasi di pa sa, di pa sa bukas. Update ko kayo mamaya maya kasi malapit na yung ano. Guys, thank you for watching. Wow. Ayan, yung kasama ko pumunta rin. Darating na na.